Wala pang holiday pero dagsa na ang mga turista sa summer capital ng Pilipinas, ang Baguio City. Doon kasi nila gustong magpalamig lalo pa ngayon na sobrang init sa Maynila. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Pami-pamilyang magbabarkada ang namamasyal sa The Mansion. Dito namin naabutan ng magbabarkada mula pa Cavite. Sinusulit nila ang lamig ng Baguio.
Maganda yung weather. Malamig. Kasi sa Cavite kasi mainit eh.
Actually, bawal nga dapat mamasyal eh. You have to stay sa house pag ganitong mahal na araw. Pero nag evolve eh. Millennial na rin kami. Siyempre, kailangan namin i-adapt yun, di ba?
Ang pamilya Gardo naman mula Bulacan napiling sa Baguio magsemana Santa.
Una, magpalamig kasi mainit talaga doon sa lugar namin sa baba. Kaya mas ito napili namin lugar. Kaya ito yung pinasyalan namin ngayong Lenten season.
Marami ring tao sa Mines View Park. Bukod sa view, patok sa mga turista ang pagpapapicture suot ang tradisyonal na kasuotan.
Napansin ko rito, lahat ng tao nakangiti. Paano malamig eh? Eh doon sa, sa amin kahit maganda na pupuntahan mo, nakasimangot ka dahil napakainit.
Inaasahang nasa one hundred thirty thousand hanggang one hundred fifty thousand na turista ang aakyat ng City of Pines ngayong Semana Santa. Kung ang ilan naman napiling mamasyal, may ibang bumiyahe na sa kani-kanilang probinsya habang maaga pa.
Uh, ngayon lang kasi kun, kuan, kunti lang mga medyo tao.
Oo, mas maganda ba, ma'am, na
Hmm. Oh, maganda ngayon.
Sabi ng dispatcher ng isa sa mga bus line sa Baguio City, posibleng dumagsa ang mga pasahero simula bukas hanggang sa Huwebes. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.